Sa mga balita sa lalawigan, tatlong batalyon ng mga sundalong ipapakalat sa Mindanao sa paparating na Abril para sa plebisito na layong bumuo ng walong bayan sa Bangsamoro Autonomous Region o B A R M M. Ang walong bayan ay bubuin mula sa animnapu't tatlong barangay sa Cotabato. Kabilang sa mga bagong bayan na mabubuo ang Pahamudin, Kadayangan, Nabalawag, Old Kaabakan, Malidegao, Tugunan at Ligawasan. Bagamat walang nakikitang banta ang militar sa gagawing botohan, gusto raw nilang ipakita na suportado ng Army ang pag-asenso sa B A R M M sa mapayapang paraan. Itinakda ang ples-, uh, plebisito sa paparating na April thirteen.
Nakaligtas po naman ang isang barangay kapitan mula sa pananambang sa Tayum Abra nitong araw ng Sabado. Kinilala ang biktima na si Bong Carino. Pauwi siya ng paputukan ng mga armadong salarin sa bahagi po ng Barangay Bliss Angad. Mabuti na lamang daw hindi tinamaan si Carino na humarurot palayo. Pero sugatan po naman ang motoristang kasunod noon ng barangay kapitan. Kinilala siyang si Banjo Claveria na isa umanong tulak ng droga. Hindi sinasantabi ng mga pulis na baka si Claveria talaga ang target ng mga gunman. Patuloy pong iniimbestigahan ang pangyayaring ito.
Samantala, milyon-milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nakuha mula sa dalawang plastic bag na palutang-lutang sa dagat sa Arteche, Eastern Samar. Laman nito ang dalawampung bloke ng cocaine. Isang mangingisda ang nakakita sa mga droga habang nangingisda. Agad naman niyang isinuko ang mga ito sa Eastern Samar Drug Enforcement Unit. Ayon naman sa mga pulis, aabot sa isandaang milyong piso ang halaga ng mga droga. Dagdag pa nila, posible na sinadyang ibagsak sa dagat ang mga droga para doon ito kunin ng mga tulak. Inaalam pa ng mga pulis ang pinagmula ng bulto-bultong cocaine.
Sa ilang pang mga importanteng balita, sa Bukidnon naman, patay po ang tatlong bata matapos matrap sa kanilang nasunog na bahay. At ayon sa investigasyon, naglalaro po sa ikalawang palapag ang mga bata nang sumiklab ang apoy pasado alas onse ng umaga noong araw ng Huwebes. Hindi naka- nailigtas ang dalawang paslit. Ang edad po'y tatlo at isang taong gulang. At ayon sa Bureau of Fire Protection, pumalyang wiring ang sanhi ng sunog.
Napilitang mag-emergency landing ang isang helicopter sa Guindulman, Bohol. Ayon sa isang testigo, mababa ang lipad ng helicopter bago tumigil sa isang bukid. Nang suriin ng piloto kung bakit pumalya ang propeller ng helicopter, dito na nga nakitang sumabit pala sa saranggola ang aircraft. Agad ding umalis ang helicopter matapos alisin ang lubid. Wala namang nasaktan sa dalawang sakay ng helicopter.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.